Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito ngayon tayo sa NavotaAs Homes sa 5 at syempre kasabay ng selebrasyon po natin ng birthday ay natutuwa po tayo dahil kasabay po nito ay meron tayong mga blessing na building po dito. Okay, so marami tayong itatayong building dito. Total to ay 20 na building. Kaya lang ito pa lang yung natapos. So isang building, 5 palapag po yan at 60 na units po yan dun sa mga informal settlers po natin, lalong-lalo na sa danger area. Yan, so pakita lang po natin dahil natutuwa tayo, meron tayong sample unit po dito. Okay, at pasalamat na rin po tayo sa lahat ng mga bumati, okay, nag-text, nag-message. Hindi ko pa masagot lahat, so pero lahat nababasa po natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng inyong pagbati at pagdasal sa atin po. So tingnan po natin. So syempre ito yung daanan po pang handicap. Okay. At ano ba ito? Ito yung plano. Ayan. Anyway, nandito po tayo. Kita po ninyo. Ang ganda po ng lapag po natin. Siyempre, pakilala muna natin si Yusek Yap ng DHSUD, Ma'am Jovi.
Hello po.
Siyempre, ang gumawa nito, si Sir Billy at ang kanyang Ma'am April.
And Ma'am April.
Ayan, so natutuwa lang po tayo dahil nagulat tayo dun sa sample unit po. So mukha po siyang condominium. Ayan po, okay, so titingnan ninyo. Ayan, inayos po nila to. So, dun sa mga lilipat po dito, pwede niyo pong ayusin yung inyong unit na ganito. Okay, so pagpasok nyo, ito yung sink po natin. So, pwedeng magluto dyan, may ref. Dito tayo kakain. Okay. Yung living room po natin. At syempre, dito po yung mga, tingnan nyo, yung mga anak po ninyo. Meron kayong mga anak. So, may dalawang kama po dyan, double deck. Okay. At ito yung pinaka master sa bedroom po. Ayan. So, 2 bedroom to na pagkasya. Okay. At dito naman, ano ba to? So, ayan, living room. Uy, meron pang washing machine dito. Swerte naman na makakuha nito. Eh. At syempre, yung sampayan. Okay, so, okay, bawal kasi magsampay sa labas. Hanggang dito lang tayo para dito yung maglalaba. Okay.
At dito naman ay, ano ba dito? Ay, syempre yung CR. Ayan. Oh, social lang dating, ha? Okay, so yung mga lilipat dito, sana alagaan po natin yung ating paglilipatan. Okay? Okay, at least dito mas safe na po tayo. So, ito, sample unit lang po to. Pero pakita naman natin yung talagang bare po. So, ito talaga yung, oh, ang ganda ng ano ah. Ganda ng sign natin ah. Ha? Social, parang condominium talaga. Alam ba yung ano natin to? So, yan. Dito naman tayo sa pagpinasa sa inyo. Yun, paparaffle na lang natin yun kung sino talagang ano. Pero, ganito talaga yung size nun. At bahala na kayo kung anong, paano nyo aayusin. Okay, pero binigyan namin kayo ng sample kanina na pwede nating pagandahin po yung mga units po natin. So, ganun rin po. Ito yung mga washing machine. Dito, living room, dining, at saka kasya yung dalawang kwarto dyan. At yung CR, may tiles pa. Okay. So, sa isang building po, merong 60. Tama ba, Sir Neil? So, 60 units po tayo. So, total sana mabuo dito sa 5 hektarya po na to ay 20. Ah, 24. Mali pala ako. 24 units pala. Okay. So, yan. Dito sa Tanza yan. Okay. Siyempre, maraming salamat sa NHA tsaka DHSUD. Ayan. So, sana madagdagan pa yung mga proyekto dito sa ating lungsod dahil napakarami pa nating mga nakatira sa danger area. So, marami nagte-text, nagme-message kung pwede mag-apply. So, inuuna lang po natin yung mga nasa danger area. Yung mga waterway, mga ilog po natin, lalo na yung mga tatamaan ng proyekto po natin ng mga dike. Okay, so yun po. Iniintay lang namin si GM at si Kong, yung isa pang may birthday. Okay, so maraming salamat sa lahat ng nagbati at nag-wish ng mga well wishes at pagdasal. Okay, so mamaya tuloy na rin po namin yung blessing at sisimula na rin pong maglipat po dito. Yung sa tapat naman ng NPC, ano Ma'am Joby, parati akong tinatanong ng mga ano eh. Yung dun sa tapat, yung sa tabi, ayun, December raw po, ayan. Binisita natin yun last week, yung pinakita natin. Okay, December 2025, sana, ha? Tuloy na yun? Okay. So, sana masaya tayo. Paglipat natin ng Pasko. Ayan po. So, makikita po nyo, sunod-sunod yung mga building po dyan.
Okay, saya all. Kita-kita po tayo.